So, sa paggawa po ng BG and pag-deposit, first, pindutin po natin yung link na sinend ng ating friend. Then, dito magre-redirect tayo sa BG website. Gagawa po tayo ng account. Gagawa po kayo ng account kung mobile or email. Fill upan nyo lang po yung email, yung verification code na nagmumula sa email, and then yung password. Then, for mine po is login na lang kasi meron na po akong BG. Then, login. Then, pwede nyo pong i-download yung BG sa upper part yan. Pwede nyo pong i-download yan. Kung paano mag-deposit sa BG. First, kailangan natin ng Binance. Download lang po natin yung Binance sa Play Store or sa mga App Store. Then, yan, naka-download na po yung sa akin. Then, click open. Then, ito po yung home ng Binance. Make sure naka-verify po yung account nyo. Tatanong ni Binance yung ID and contact number nyo. Then, sa home ni Binance, makikita po natin yung trade sa bandang baba. Pindutin po natin yung trade and then go to P2P. Sa P2P, dito po tayo bibili ng USDT na ipapasok natin sa BG. Make sure na naka-USDT po yung token natin. And i-click po natin yung amount kung magkano po yung papasok natin sa BG. For mine, ipapasok ko po is only 500. Then, i-click din po natin yung payment, yung prefer na payment po natin kung bank transfer, GCash or Maya. I prefer GCash po. Then, click confirm. Then, naka-filter na yung 500 pesos and yung GCash natin. Click lang po natin yung pinaka mababa. Just buy, just click the buy. And then, eto, naka-input na po yung 500 pesos natin. Then, makaka-receive po tayo ng 8.81 USDT. Just click place order. Ayan. Sa place order po, makikita po natin yung name and mobile phone number ng GCash ng isesenda natin. Kung i-click po natin yung chat, ayan po. Mag-chat siya. Pwede po kayong mag-usap dito. Hi, I'm waiting for payment. Then, nag-wait na po siya sa payment. Then, copy lang po natin yung GCash number niya. Then, punta po tayo sa GCash.
Send po natin yung 500. Then, make sure yung pangalan niya is i-double check po natin para hindi po tayo magkamali. Then, click send. And also make a screenshot for the receipt. Then, go to Binance po. Then, transfer notify the seller lang po natin para alam niya po na na-transfer na yung 500 pesos. And then, para ma-send niya na rin po yung 8.81 USDT. Then, after nun, ilang minutes lang or seconds, yan, transfer na po ng seller. After po is go back to the home page ng Binance. Makita po natin na $18 na po yung balance natin. Punta lang po tayo sa assets sa bottom, sa bandang baba. Then, makita nyo po yung overview, spot funding. Pag bumili po tayo ng USDT, ang pera po natin is nasa funding. Ito, 8.81 USD. Ito po yung equivalent of 500 pesos natin. Kailangan po natin siyang ilipat sa spot. Ito yung last balance ko. Paano ilipat yung balance natin sa spot? Just click the transfer button. And then from funding to spot wallet, then yung coin is USDT. Then click lang po natin yung max. Then confirm transfer. Wala naman po itong bayad. Then click OK. Ayan. Wala na po siya sa funding. Nasa spot na po siya lahat. Ayan. And then, after po nun is, punta na po tayo sa BG. Sa BG and DSJ account. Pwede nyo pong i-download yung BG sa browser. Then, sa homepage ng BG na ginawa natin, punta po tayo sa assets and then click deposit. Sa deposit, i-copy lang po natin yung deposit address. Make sure na nasa TRC yung kinakopy nyo kasi magkaiba po sila ng deposit address. Sa deposit address, yung TRC20 yung gagamitin natin. Click the copy. Kakopy na po siya. And then sa Binance, balik po tayo sa Binance. Sa spot, click lang po natin yung send. And then, yung pangalawa po, click po natin yung on-chain withdraw.
Sa on-chain withdraw, pindutin po natin yung USDT. Ito. Dito sa long press to paste, pe-paste po natin dito yung kinopy natin na deposit address galing sa BG. And then sa network, yung TRC20, kaya po make sure na TRC20 yung deposit address na kinopy natin. And then for the amount, minimum $10. I-max po natin. Ayan. Deposit ako ng 18.3. And then sa babandang baba, makita po natin yung receive amount is only 16.5 USDT. Ayan. May network fee po siya na 1.8 USDT. Yung 1.8 USDT po is network fee any amount. Any amount kung 1,000 USDT po yung ita-transfer nyo, ang network fee niya po is 1.8 pa din po. Yun po ang pagkakaalam ko. And then, just click the withdraw. Then, click confirm. Then, kailangan nyo lang pong mag-unlock ng password. Yung password lang ng tablet. And then, withdraw process. Then, maghihintay na lang po tayo ng at least 5 to 10 minutes. And makita po natin dito yung processing, yung 16.5. And makita po natin na completed na siya. Ayan. Then, balik po tayo sa BG. Ayan. Sa BG, punta po tayo ulit sa assets. Ayan, makikita po natin yung dineposit natin. Nasa exchange pa siya. Kailangan natin siyang nasa exchange pa po siya. Kailangan po natin siyang ilipat sa trade. Paano po siya ilipat? Just click the transfer lang. So, and then exchange to trade. Then yung currency is USDT. Then click lang po natin yung all. Yan, 16.5 which is yung transfer natin kanina galing sa Binance. Then confirm.